Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, it's me, Rodel's T V.
At Las Swerte T V.
Okay, Kawawang Cowboy Vlogs, ano, nagawa po dito. Still po, nandito po kami sa Purok Otso, ano, Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal, ano, kung saan po, ito po yung aming pangalawang video. Same content lang po kami dahil napakarami po ng tao dito. Wala pa pong one-fourth yung aming uh, ika nga ay nalalakad. Eh, na-reach na namin yung aming oras, ano, inabot kami ng thirty-one minutes. And bro, ipasok mo na!
At sa mga malawak po ang pangunahan nyo, unawain niyo po ano, at minsan matagal po yung ano po, mga sagot sa amin ng mga in-interview namin. Kaya konti lang po ang tao na pipick up namin kasi marami silang paliwanag. Ano po? At don't forget to like, share, at pakisubscribe na rin po ang mga channel.
Okay bro, diretso na tayo sa...
Video!
Ito na po mga kaibigan, mga viewers, ano, dadako na po kami sa aming second video, ano, kung saan po still content, the same content lang din po kami. Ayan po siya. So, napakarami pong tao ganitong oras sa lugar na ito, no?
O din, ayan ha.
Taytay Rizal. Okay bro, diretsuhin natin yan bro. Ready ka na?
Yes.
Okay, ready ka. Kuya, okay ka lang bang ma-interview o ano? Okay lang?
Ayan, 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 ayan.
Ha? Kahit nagluluto ka, okay lang yan. Hindi naman yung kamay mo ang magsasalita, yung bibig eh.
Nga wala magsasalita eh.
Oo. Okay lang?
Ayan, kuya.
Okay lang?
Ito kuya, tungkol sa mga flood control lang pag-usapan natin, ano?
Okay, sige. Oo. Oo, tungkol sa flood control pag-usapan natin. Kasi dito sa inyo, may meron dito malaking ilog dyan lang sa likod, di ba?
Knowledge ka. Oo, oh, ayan, galing natin.
So, kuya, ano yung pagkakaunawa mo dyan sa flood control na yan? Billion-billion ang project dyan ng gobyerno. At saka ngayong araw, merong hearing dyan.
Dahil lang kasi ako dito, sir. Eh, sir eh.
Hindi, wag mo sabihin yung dayo ka lang, okay lang. Kasi ang pinag-uusapan natin dito, yung project ng gobyerno, oo, na merong na billion-billion ang project, pero wala tayong nakikita.
Oh, as a Pilipino, may karapatan ka magsalita. Kasi kubayad ka naman ng taxi, hindi naman ikaw, ano eh.
Oo. Alam mo ba yung flood control? Yan yung harang sa mga gilid ng ilog, ng dagat, para hindi umapaw yung tubig. Oh, ano yung masasabi mo dyan? Ha? Ha?
Tagalog.
Ano, ano?
Wala akong Tagalog.
Wala ka masabi. O, sige kuya, thank you ha. Oo.
Tagalog ang sinasabi niya, bro. Ayan, dito.
Oo, to, to.
Sige po, sir.
Dapat, oh, thank you, thank you.
Ah, dito naman po kami maghanap sa kanilang uh...
Mm-mm. Uh, wala, wala, wala din masasabi yan. Basta mga, alin?
anyway, dyan.
Hindi, dito tayo.
Maraming tao dyan. Ito yung mga matured ng ano natin para
Mm-hmm. Oo. Matured, oo. Ate, happy birthday po. Nakapula po kayo eh.
eh, magandang hapon po.
Okay lang po bang ma-interview kayo?
Pala. Ate, nagpa-vlog lang kami regarding po sa flood control.
Ah,
Bilang mga
uh, okay lang po ba o next time na lang?
bilang mga taxpayer, ano po kayong ano pong masasabi niyo dyan? Sa flood control na po ngayon ay talaga naman nagkatakot-takot na hearing.
Very controversial.
Oo.
Oo.
Ah, dapat ayusin.
Ate, pakiharap nga po ate ang ano.
Oh, ah, harap muna kayo, ate.
Dapat lang ayusin yon.
Oo.
Ayusin.
Kasi po dito sa inyo, kaya napili namin ito, meron dyan ilog eh. May napansin po ba kayong ginawang flood control dyan, yung, dyan sa floodway?
Oo, floodway.
Doon banda, meron po.
Ah, doon banda. Pero dito, kasi napansin po namin palaki ng palaki.
Meron dito.
Opo.
Walang harang eh, walang ano, walang ika nga eh, walang control.
Mas maganda nga rito kasi ano eh, okay naman, hindi naman nagbabaha ba.
Pagka halimbawa po, pagka halimbawa po may habagat, yung tag-ulan, ano yung kagaya ng July, hindi po umaapaw diyang ilog dito?
Tumataas lang talaga yung tubig. Ay, hindi naman, hindi. Hindi pa.
Hindi naman.
Talaga?
Hindi.
O ngayon ate, ah, oo.
Tanong mo ate, di ba? Hindi.
Ngay,
Pero nagbaha naman ba dito?
Oh, hindi naman.
oo. Pero ang budget po kasi niyan ate, wait lang, billion-billion. Ano pong masasabi mo doon kung wala kang nakikita dito sa lugar nyo?
May mga ghost project daw kasi.
Oo.
Ay, sa, sa iba yung ghost pa.
Ayon sa mga ghost project.
Project dito, okay naman yung project dito.
Okay naman.
Ay, okay naman. Okay
Oo.
Okay naman.
naman.
Eh, sa iba, talaga doon, banda sa, sa ano, sa
Ah.
Oo.
Manila, yan ang ghost pa.
Ah, sa Manila?
Ayun daw pala ang ghost project sa Manila raw.
Saan? Kay Isko Moreno? <laughs>
Ah, ate, salamat ate. Bossing, kayo, baka pwede kayong mahinga ng uh, konting ano dyan.
Ah, dito tayo kay ate. Ah. Ah.
Kayo mga...
Ate, okay lang ba ma-interview kayo? Saglit lang. Isang minuto lang.
Ate, maganda hapon po. Magtatanong gano'n lang po kami, no?
Oo. Isang minuto lang.
Bilang Pilipino lang naman to, mga taxpayer tayo ng uh, Pilipinas. Ano pong masasabi niyo kayo dyan sa flood control na inaano ni...
Oo. Yung flood control. Yung po yung nagko-control sa tubig.
Oh.
Halimbawa kung may malakas na bagyo o ulan, ay hindi aapaw ang tubig. Bilyon-bilyon po ang project niyan. At saka yan po ay uh, issue ngayon. Ano po yung masasabi mo dyan?
Ay kailangan talaga yung tubig diyan nga ay yung mga lalo na sa mga bahay sa tabi ng ilog, kailangan maitaas nila.
Ilog.
Kailangan mayroon silang dapat dike. Katulad sa kabila doon sa Plywood, di ba may dike?
Oo, may merong ganun. Oo.
Mayroon. Dapat sila mayroon din para safe sila.
Oo.
Kawawa naman yung maabot sa tubig.
Oo.
Lalo na pag oras ng sarap ang tulog.
Marami po ba dyan ano, malapit sa tubig ang bahay?
Oo, marami.
Oo. Di pag, paano pag bumabaha yun, halimbawa habagat, nadadali sila?
Miss, oo, madadali talaga sila.
Ah.
Kawawa yung halimbawa sa kasarapan ng tulog.
Oo.
Tapos hindi malalaman nga biglang manood lakas ang tubig, kawawa naman sila.
Oo.
Kaya yun, kawawa sila.
Ay, naku bro.
Kailangan talaga may dike sila nga ano, para may harang.
Oo. Oh, yung iba kasi ang tawag dike eh. Yung dike kasi mas malaking project yun eh.
Ate, eh kasi marami raw nawawalang pondo. Ngayon, yung pondo pala, dinideclare nila tapos na yung project pero wala naman. Anong ano mo dyan na kada baha may namamatay.
Anong opinion nyo po doon?
Pero sila, at bakit hindi sila kumunisya niya na hindi nila pag para sa paganda? Ano masabi niyo sa project ng mga nawawala na yan?
No comment ako dyan.
Ano comment?
Ano comment ka sa mga project?
Pero kung magko-comment ka, anong comment ka?
Pero kung magko-comment ka, ano po yung masasabi mo?
<laughs> Ewan ko lang. Basta no comment lang ako dyan kasi mahirap na magsalita.
No comment ka doon. Oo. So, ngayon po, nasabi mo yan, yung gusto mong sabihin.
Ay, uh,
May tiwala pa po ba kayo sa mga politikong may hawak ng flood control at saka sa D P W H?
fifty-fifty.
ah, fifty fifty na lang.
fifty fifty na. Oo.
Bakit naman natin fifty fifty?
Oo.
Marami kasing pag Pagdating ng botohan, maraming nangangako, hindi naman natutupad. Pagdating ng nakaupo na sila sa
Oo.
Oo.
katungkulan nila, hindi man natutupad.
So fifty na lang.
Kaya fifty, fifty, fifty na.
So fifty na lang. Parang sa one hundred, tig fifty kayo.
Ah, fifty, oo.
<laughs> Yun na.
Ah, hindi, joke lang ate. Okay ate, thank you po ha. Para mapanood mo po yung interview sa iyo.
Ate, yung mga na, mga naiimbestigahan, tingin mo, may maparusahan dyan?
May pasok.
Hindi, ito po, para pano- mapanood mo. Isi-search mo yan sa YouTube.
Hindi niya alam. Ate, tingin niyo kayo yung iniimbestigahan, may mga parusahan kaya dyan?
Ayan po ate, pangalan lang po yan, pangalan lang yan.
Sa mga nai-involve sa mga nawawalang pera na yan?
Ah, sa oh, meron kaya maparusahan dyan?
Tingin mo lang.
Hindi ko alam.
Ay, hindi mo alam.
Ay, hindi alam niya ate. Pero kung alam mo kaya, sino?
Ikaw ate, okay lang ma-interview ka?
Kasi mahirap.
Ha? Ah, magluluto ka ate.
Ate, magluluto ka.
Ah, bakit ate napili mo talong ulam?
Kumusta po?
Ate, kung ayaw mo pa, pa-subscribe na lang sa channel namin ha.
Tipid. Mahirap ng buhay, mahal ng mga bilihin.
Five, ten seconds lang ate.
Mahal ang bilihin
Mahal?
Tungkol lang sa flood control, anong
talaga, kaya tipid-tipid.
Okay.
Lunes pa lang ngayon,
uh, take mo kaya dyan? Sa mga walang mga pera?
Oo.
kailangan tipid. Paano niya nangupahan ng bahay?
Ano kaya? Mga nawala yun talaga o andyan na?
Nangupahan ng bahay, nag-aral ang mga bata.
Tingin ko po ano yun eh, ah, yung
Eh, pagkain pa.
Oo.
mga anak ng mga may kailangan
Ang sahod ng asawa, maliit lang.
Oo.
Kaya tipid na tipid talaga.
kailangan
Kawawa yung
Oo nga, ano.
malagot po sila.
Grabe, ano?
Ah, so mapanagot sa mga nai-involve.
Thank you, ate, ha.
Opo. Kasi tax taxpayer po tayo lahat eh.
Oo.
Oo.
Tingin mo kaya mga nawawala pera, wala na yon?
Tama ka, ta.
Hindi na kaya mababalik sa pera?
May babalik kaya yun? Sa tingin mo lang, sa tingin mo lang. Okay na kailangan bang parusahan yung mga involved dyan?
Oo, oh, kailangan daw.
Ano kayang klaseng parusa?
Kulong.
Ikulong.
Kulong lang, oo.
Siyempre kung ano yung na, kung ano yung ano, yung parusa na na-experience ng mga normal na ano, mamamayan, kailangan yung mga higher, ganun din.
Ganon din. Okay.
Ah, ah, ate, isa, isang tanong na lang bro ah.
Ate, thank you, ha. Sige.
Sa mga nai-involve na mga politiko, kung mga congressman at mga empleyado ng D P W H, sa yung ano lang ano po, opinion, ah, sa loobin, may tiwala ka ba dyan sa mga yan?
Wala. Sa nangyayari, sa nangyayari ngayon, wala.
Ay, wala na.
Wala na.
Ay, wala na. Paano na kayo niyan politiko? Wala na kang tiwala si ate. Ayan. Kasi ate, ah, salamat po.
Okay, thank you, thank you. Thank you, ha.
Ayan. At pasensya po kayo mga politiko, wala tayong tiwala. Ayan po, interview na po.
Kuya, ballpen, ballpen.
Uh, ate, pauwi na ba kayo?
Hoy.
Pwede ba kayo ma-interview? Saglit lang.
Ate, magandang hapon po.
Napakaganda ng ano namin ngayon.
Magandang hapon po rin.
Ano, sa flood control?
Oo.
Ayan, ha.
Oh, tungkol sa flood control.
Ano?
Ano po yung masasabi niyo sa flood control? Dahil dito sa inyo, malapit ang ilog. Diyan lang sa kabila.
Di kailangan ayusin ang flood control kasi laging bumaba pag umuulan.
O dito, umaapaw ba dito ang tubig o hindi naman?
Ay, hindi naman dito, kaya hindi naman.
Hindi naman dito.
Pero yung mababang lugar.
Oo. Paano yung mga nakatira doon sa ano? Bumabaha talaga sila sa malapit sa ilog?
Opo. Opo.
Ah, okay.
Kasi mababa na yung ano kasi laging yung iba, hindi naayos yung paggabi ng tulay.
Oo. Oo. Ay, si Kuya, merong sinasabi. Ano po ba yung pagkakaunawa niyo, Kuya, sa flood control?
Yun nga, yung ano eh, yung anomalya nga yun eh. Kanina, nakinig ako yun eh, sa radyo, D C R H.
Ah, kay ano, kala Marcoleta.
Sabi, okay, di sa D C R H.
Nakinig kayo. Anong sabi po?
Nakakaimik ba yung mga sangkot na mga ano, kontraktor?
Oo, eh, parang oo nga po, eh, parang ano, eh, yung ano, yung mga mga paliwanag nila, eh, parang hindi kapani-paniwala, eh.
Teka lang ate. Oh. Hindi makaparapaniwala.
Parang may puro palusot, eh.
Okay, sige, balikan ka.
Ano kakayanan yan, eh.
Ah, balikan ka namin kuya.
Kawawa yung mga ano, eh, mga taong bayan, yung mga buwis ba.
Bal
Ako, dali lang si ate kasi nagmamadali.
okay.
Ah. Balikan ka namin.
Nagmamadali si ate. Okay.
<chuckles>
Ah, ah ito ate.
Ito si ate, may ibig sabihin pa to, tingin ko eh.
Oo.
Ayan oh.
Si ate kawawa.
Ah.
Eh, maraming kurakot kasi yung taong, di ba, ang pera para sa, sa mga tao yon.
Naniniwala ka bang kinurakot talaga nila? Ano, wala?
Ay, naniwala ko kasi,
Wala, walang project, eh.
Oh, ate ha, tandaan mo, billion-billion project yan.
<laughs>
Bilyon yan.
eh, siyempre, paano nila, eh, maraming project, tapos hindi may, may pera nga lang, bakit hindi nagawa yung mga katulad ng flood control?
Oh, wala namang flood control.
Eh, may budget naman daw.
<laughs>
Oo.
O, nasaan na yung pera ng ano, pera ng tao?
Buwis.
Ayan.
Eh, yung,
Ayun.
Kinurakot niyo pala kasi, sabi ni ate.
yung inaano, ang pera ng ipinapagawa sa mga tao, yung mga buwis, ha?
Oh, buwis natin yun.
Nasaan ang buwis natin, di ba?
Oo. Oo.
Dapat nga
Opo.
Bakit hindi nila ipinagawa sa ano?
pinagtulong na lang nila yun, eh.
Eh, tingnan mo
Oo.
Pinagawang bahay.
yung mga di, mga tulay nila, mga
Tingin mo ate, bakit din sila nakukonsensya niya na?
Oo.
Eh, di ba may
Oo.
hindi sila konsensya ka, hindi sila konsensya sa mga hirap kasi mayayaman na sila.
namamatay kada ano?
Ay, hindi na kuntento sa ano, sa kayamanan nila.
Ayun si ate. Ah, oo.
Siyempre, sila mayaman.
Oo. Ito ate, para mapanood niyo yung ano ha.
Saan?
Ngayon, ang huling tanong namin ni La Suerte T V, ate, sa mga politikong involved dyan at saka sa D P W H, may tiwala ka pa ba sa ngayon?
Yan.
Ah, hindi ba parang ang mga politiko ngayon parang kaunti na lang ang pagkakatiwalaan kasi ba
Oo.
Pero sa mga involved lang naman ang tinatanong namin, may tiwala ka ba o wala na?
puro sa mga involved, oo, sa mga involved. Parang dati ngayon parang sa tingin ko parang hindi na lang ako magtitiwala sa kanila.
Ay, hindi na pala magtitiwala
Hindi magtitiwala o
Kasi
po.
humina lang yung tiwala mo?
humina ang tiwala ko kasi pag may eleksyon, ang galing nila mag-ano, pagdating ng ano, wala na, wala nang makipagkita.
Wala na sa inyong tiwala, mga politiko si ate. Ayan, maliwanag.
Ayun, ate. Ate, thank you ha. Paki-subscribe po.
Ate, salamat po na marami sir.
Oh. Ito, balik tayo kay kuya. Yan po, Rodel. Siya po si La Suerte T V.
Sa S M T V.
Oh.
Ano ba, ah, hindi po, ah.
Dito tayo kay kuya. Kuya, nanood ka kanina ng hearing kay uh, sa Blue Ribbon Committee.
Hindi ano, nakinig lang po ako sa radyo lang po ako, sa radyo lang.
Ano yung nap napanood mo doon? Doon sa mga, doon sa, sa radyo, doon sa mga involved?
Sa radyo lang po ako, radyo. Oo, <unintelligible> yun nga po yung ini-interview nila kanina yung mga hindi hindi ko na natapos kasi nagla nagtinda na kasi po ako, eh.
Oo, oo, oo.
Eh, yun nga yung mga pinagtatanong nga yung mga ano dun, engineer, contractor, saka yung may-ari, yung mga gano'n po.
Oo.
Ngayon, eh, nagagalit na nga si ano, eh, Mar si Senator Marcoleta.
Oo.
<laughs> Saka si ano, eh, Senator ah, oo nga, eh.
Dahil hindi nagugustuhan yung sagot. Si Tulfo nagagalit na rin.
Dahil yung opo, dahil yung mga sagot nila parang ano, eh, hindi kapani-paniwala, eh.
Balagbag. Oo.
Parang ano, eh, mahirap
Ngayon kuya, kung ikaw ang tatanungin, billion-billion ang project niyan, yang, uh, yang anong yan, yang uh, flood control na yan.
mahirap yung ano
Tapos meron pang lumalabas na mga ghost project. Ang ibig sabihin ng ghost project, inirelease ang pundo, nagkaroon ng project, pero wala kang makikitang nagawa.
Oo. Oo, wala wala talaga. Parang guni-guni.
Ano yung masasabi mo dun?
<chuckles> Eh, ano talaga, oh, yun talagang kurakot talaga yun talagang ano, ginawa nilang ano po ano yun parang minagic-magic lang nila. Dapat dun ano, eh, hindi flood control, eh, ano, eh, pera control, ano, money control, money control.
<laughs> Oo. Ano? Per, ano? Money control, bro.
Kinokontrol nila yung pera.
<laughs> Baka mayroon kang gusto idagdag, bro.
Sabi ni ano, eh, kaya nga po wala.
Kuya,
Kawawa yung taong bayan doon kasi sir, kasi ano, eh, yung buwis dapat na yun, eh, dapat pinagawa na lang pa pabahay, oh, ang dami-daming mga walang bahay diyan.
Kawawa, oo. Oo. Oo.
Oh, 'di ba po? Eh, o kaya pinatulong na lang nila sa mga yung AKAP na yan, eh, pili-pili lang yata nila binibigyan kagaya ko naglalako lang ako, kulang ako sa ano, gano'n.
Oo, tama, tama. Oo. Ah, oo. Oo.
Dapat yung ginawa eh, ang daming pera, eh, 'no, grabe.
Oo.
Tapos yung taong bayan naghihirap.
Ay, grabe talaga. Oh, bro.
Oh, eh, hindi na hindi na sila nakonsensya.
Kuya, may tanong lang ako sa'yo.
Ewan ko ba't gano'n.
May tanong si Las Swerte T V.
Eh, bakit kaya ganyan mga politiko? Yung, tingin mo yung pondo na yan, bilyon-bilyon?
Ano po kasi yan, eh, yung Hindi, dapat yan ano yan, eh, yung, ah, lifestyle nila ano yan, eh, kunin yung mga ano nila, eh, bawiin niya yung mga oo, bawiin niya yung mga na naipundar nila kunin dapat yan, bawiin ng gobyerno yan.
Hindi na ibabalik sa akin perang bayan yan? Oo, dapat oo. Sa tingin mo, may maparusahan dyan?
Oo, kasi oo, kasi 'pag napatunayan mo na talaga may may mga kasalanan yan dapat talaga
Oo, wala.
Oo.
kunin yung mga ano nila, eh, asset nila, eh.
May, may maparusahan dyan? Sa
Ayan.
Oo, kasi kawawa yung taong bayan, eh, pinagloloko lang nila ang mga ganyang
opinion mo, meron, wala?
Oo.
ginagawa nila. Eh, hindi naman lahat nilalo naloloko nila.
Eto, kuya. Eto, kuya, same question kay ate.
Oo.
Yang mga involved dyan na politician na nirilisan ng gobyerno natin ng bilyong-bilyong uh, pondo ano, tapos kasama dyan ng D P W H, congressman, senador.
Oo nga, kaya nga po, eh. Yun nga, may mga ano yan.
May tiwala ka pa po ba sa mga oras na ito?
Eh, ano, eh, mahirap mahirap na paniwalaan 'tong mga 'to kasi minsan pagka sa ano, pagka sa harapan ma maayos, eh, pero 'pag talikuran na wala na, eh.
O ano na? Wala?
Dalawa na doble kara, eh.
<laughs>
Mga umpisa makikita mo okey, tapos 'pag nakatalikod na wala na.
Oo. Wala na.
Hindi
O sige.
Okay.
na hindi mo na mapagkakatiwalaan, eh.
Ito last na lang, ano lang, ano, last na tanong ko, ano lang kuya, no? Ano masabi mo sa mga involved dyan na mga politician, mga contractor, mga D P W C empleyado, congressman, lahat.
Hindi, sa sa akin po kasi ang pagkaka pa pagkaka-observe ko po sa kanila kasi ano yan, eh, yung bang nagiging mahilig din sila sa salapi.
Anong sasabihin mo dyan sa mga yan?
Hindi sila na oo, hindi sila ano, eh, hindi sila nakokontento sa mga ano, yung
O, ano sasabihin mo sa ayan, kunyari, ano mo sila? O, kunyari nakikinig sila. Sige, ano sabihin mo? Ano sabihin mo?
Kaya nga po, hindi sila na ano, nakuntento sa yung sweldo nila, yung mga kinikita nila sa tama, nagiging mahilig din sila sa salapi.
Oo.
Kaya nap sila napapahiya sila tuloy, napapahamak sila. Eh, darating din ang panahon makakarma din kasi may balik karma yan, eh.
Okay. Ah, okay.
Bad karma kasi.
Po, kuya.
Kuya, nabigyan na ba kita nito?
Salamat po kuya sa oras, kuya.
Okay, sir.
Kaya po nakikinig po ako niyan, eh, D Z R H, eh, tsaka sa D
Okay. Kuya, thank you. Oh.
Oo.
Yeah.
Z M M. Nalibang ako Opo,
D C M M, D C R H.
Eh, kasi
okey.
Okay.
kuya, tingnan niyo naman talagang uh,
Kuya, thank you ha. Oh.
Ah, sige po kuya, salamat po.
Kayo po, kayo po yung ano, ah, ilan na po ba ang edad nyo?
fifty-nine na po ako, eh, magfi-fifty-nine na.
Okay, ito si Kuya ha.
Magse-senior na nga ako, eh.
Ah, uh, oh, isang taon na lang.
<chuckles>
oh.
Iyan yung kahit nakaganyan kayo, nagtitinda kayo ng mga lighter, marangal na hanap buhay, lumalaban ng patas.
Oo, nilalako lang ako. Oo, yun nga po.
Diba?
Oo, hindi naman ako hindi naman ako gaya nila.
Yan po yung kinakampanya namin ni Las Swerte T V.
Kung ako lang congressman na magpolitiko, ay, kukunti na ng taong mahirap.
Hindi ano, sa kahit papaano po may mga pulitiko pa ring mga matitino diyan.
Mat marami pa din.
May konsensya pa rin, kagaya ni ano, ni ni
May konsensya pa rin.
Kukunti.
ni Erwin Tulfo, yan senador
Oo, oo, oo.
Oo.
yan, si Raffy Tulfo, mga mga marunong tumulong yan.
Oo.
Ayan, mo medyo matino sa tingin mo.
Oo, matitino po yan, may may
Okay.
Alright.
Kuya, thank you ha.
tiwala ako diyan.
Oo.
Sige pa, sige pa, kuya.
Sige, okay.
Ingat po, ingat.
Okay. Eto na mga kaibigan, mga viewers, ano. Eto si Kuya.
Ayan, sir.
O Kuya, okay lang bang ma-interview? Okay lang ba ma-interview ka?
Yan, maganda ako po.
Simpleng tanong lang po ito.
Ano lang po ito? Tungkol sa mga flood control ng mga
Flood control project ng gobyerno natin na bilyon-bilyon.
Wala kasi pong alam ako, sir, sa ganun.
ay, walang alam eh.
Walang alam ka. Okay, thank you, thank you, sir.
Pero kailangan magtanong, di ba?
Bro, may music, may music. Bro, may music. Ang kulit. May music. Yayari tayo.
Tungkol sa flood control.
May music.
Ah,
May music. Ang lakas. Sir, okay lang bang ma-interview? One minute lang interview.
yeah, maganda ako po.
Paalis <laughs> Bumili lang kami ulam.
Okay, sir. Thank you, ha. Thank you, thank you. Okay lang kayo, sir, ma-interview. Mapapanood ko sa aming YouTube channel. Okay lang, kahit dalawang minuto. Si sir.
One minute, enough.
Okay lang, sir? Okay lang ma-interview? O, sige. Welcome sa Rodel's T V at...
Las Swerte T V naman po ito.
Okay, sige, sige. Ah, harap, harap ka, sir.
Nasa kaliwa.
Para ano. Dito ka, para ano. Para ma makita kayo pareho. Okay. Kasi ito yung ano namin, content na isip namin. Malapit kasi kayo sa ano eh, sa ilog, di ba?
Oo.
So, ang content namin ay about sa flood control. So, ano yung masasabi mo sa flood control? Meron ka bang idea diyan kung ano yan? Okay.
Paggawa ng ano, yung simentadong pader na matibay.
Oh, na naghaharang sa ilog para hindi umapaw ang tubig kung magkaroon ng baha.
Oo. Oo. Kung matibay, hindi
O, ngayon ka, ito kasi, yung gobyerno natin naglaan dyan ng bilyon-bilyon. Oo, pero napunta yan sa ghost project. Wala kang makikita.
wala pa, wala.
So ano yung ano yung reaction mo doon?
Mga ano kasi yung ano yung gobyerno ngayon eh.
Ano, ano yung gobyerno ngayon?
Mga pera eh. Mga kurakot.
Ah, kurakot. Ikaw, sir, ano yung masasabi mo dyan?
Kurakot daw pala.
Uh, ano yung masasabi mo sa mga ghost project na yan? Nagkaroon ng project, pero hindi nagawa, pero bilyon yung budget.
Binigyan ng
Tingin mo talaga, sir, may nagkapera talaga yan?
Sa tingin mo, may nagkamal dyan ng salapi talaga?
Meron daw. Meron talaga.
Ang alam ko kasi dyan, sir, ano eh.
Ano?
Pera, ano lang eh, pera, pera-pera lang din nila yun eh.
Pera-pera lang.
Pera-pera talaga.
Oo. Anong ibig sabihin ng pera-pera lang? Ay napunta nga sa kanila eh. Talagang ibinigay sa kanila ang budget eh.
Oo, binulsa.
Pero may nakikita ba tayo? Di ba wala?
Wala.
May makita naman tayo, pero tinipid sa lahat.
Pero pinulsa na nila yun, sir.
Tinipid sa semento, sa bakal, materyales.
Tinipid sa materyales.
Wala ka nagawa, sir eh.
Oo.
Pang ano, gobyerno eh.
O sige bro, yung follow-up question mo.
Sa tingin, sa tingin niyo po ba yung mga nagkasala dyan, mapaparusahan?
Mapaparusahan?
Hindi ko rin alam eh. Pag
Ah, hindi.
Pero yung opinion mo lang, kasi nagkakaroon ngayon ng hearing, halimbawa mapatunayan na talagang nagkasala sila, sa tingin mo,
may pera kasi. Siguro sir, pwede.
pwede, pwede mangyari, ano?
Basta pag pera naman, wala yun.
Oo. Ikaw, ikaw, kung mapaparusahan sila, sa tingin mo, po pwede ba o hindi?
Depende, sir. Kasi, di natin alam, mamaya yung mga yan, may hawak na malakas na pwersa yan, o kaya
May, may hawak na alas.
may hawak na mga pulis, mga malalaking ano yan.
Oo.
Oh.
Napaka-posible makulong sila.
Oo.
Dahil pwede sila palayain, di ba?
Ah, okay.
Oh, sige, last ng ano na ko to bro.
Last na question na, oo.
Oh. Kung sakasakaling uh, kayo ay magsasalita sa mga nasa camera sila, yung mga may sala niya no, na-involved, ano sasabihin niyo sa kanila?
Maging patas sila sa taong bayan. Tuloy nila yung ano,
Yun ang the best, maging patas.
Maging patas sila.
Luma, lumaban lang, lumaban ng patas.
Sabihin niyo sa camera, kayo, opo, kung sino yun dyan, maging patas. O, mag
hindi yung kamkamin yung pondo ng ano, gobyerno.
Ano, ano?
Hindi yung kinakamkam nila yung pera parang
oh, wag rin yung
Yung
papagawa.
kamkamin.
kinakamkaman.
Ayan.
Ito na, ito, sorry, sorry bro.
Sige po, sir. Oh.
Pinakalas na to. Yung involved dyan ng mga politician, mga congressman, may kasamang senador, sabihin natin, ano. Tapos yung D P W H, sa ngayon, mga panahon na ito, may tiwala pa ba kayo? Wala na.
Ah,
Ha? May tiwala pa kayo dyan? Yan ang humawak ng pera. Yan ang naghanap uh, ng mga kontratista, ng kontraktor.
May tulong ba talaga sa atin yan?
Oo.
Parang sa tingin mo lang, opinion mo.
Oo. Yung tiwala, ikaw may tiwala ka pa ba?
Wala, sir, eh.
Ay, wala na.
Wala, ikaw. Ikaw, sir.
Bakit naman?
hindi rin sir, wala na rin.
Wala na rin.
Wala na, nawala din. Okay. Sige, sir, thank you, ha.
Ay, ano naman.
Ah, ano eh.
Ito. Ito yung ano, yung YouTube channel namin. Siya, sila Swerte T V.
Sige po, sir ha.
Oh, pa-search mo lang, ha.
Ayan po, wala na po sa inyong tiwala itong aming na-interview rito.
Thank you. Oh, sir, sir.
Paano na kayo ngayon yan? Oh.
Thank you, thank you.
Ayan ha.
Salamat sir.
Thank you, thank you, ha. Ayan po yung produkto ni Kuya, oh.
Pasensya kayo, wala na yung tiwala. Oh, ayan.
Oo.
Sige po, sir.
Okay. Ate, wag kang ano, naglalakad lang po kami. Okay na to, bro. Palagay. Dalawang ate, pwede ba kayo ma-interview?
Ayan.
Ayaw nyo? Okay. Oo. Okay, pwede kayo ma-interview? Oo. Pwede ma-interview, ate?
Ano po, ano po?
Oo. Oo. O, tapos pag ano naman tayo, bro.
Ah. Ano?
Oo.
Maghanap tayo?
Oh, isa, isa pa. Papunta doon. Tapusin na natin ito. Okay na to. twenty minutes.
Ito, okay na to.
Oo. Okay. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano. Dumating na naman po kami sa aming uh, ika nga ay termino ng aming oras, ano, para dito sa aming second video. And abangan nyo po yung aming pangatlong video, ano. So ayan po yung sitwasyon dito. Okay po. Thank you.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano inyo pong napakinggan yung lahat ng aming in-interview dito po sa aming pangalawang video ito. Ano? Ang uh, content po namin dati pa rin po uh, tungkol po sa floodway dahil dito pong sa lugar na ito ng Taytay Rizal, ano, yan lang po, yung kabila niyan ay ilog na po, ano. And uh, kayo na pong bahalang mag-analyze kung ano yung kanilang mga sinasabi. Bro, pasok!
At sa mga sinasabi po ng aming mga na-interview po, ano, eh, maging sport na po tayo as sa mga Pilipino at demokrasya ng bansa, ano po. At don't forget to like, share, at pakisubscribe na rin po ang aming mga channel.
Okay, pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Salamat, salamat.
Para sa inyo to.